Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ang ganda ng ano naman pangalan dito, yung mga tao rito, ang gaganda ng pangalan, no? Ilan taon ka na? twenty. Anong nararamdaman mo? Yung, ah, akala ko dahil sa pagmamahal. Nasaktan, iniwan, no? Sige, tingnan natin dito. Ang nakikita ko sa'yo, laman lupa. May umibig sa'yo laman lupa. Dalawa. Wala kang, wala kang kulam. Oh, ito to.
Sige.
Pikit. Ah. Wala. Ito yung laman lupa.
Aray.
Kaya, kulam. Hmm. Yung totoo. Wala.
Medyo.
Medyo lang. Wala yun. Normal lang yun. Pero aray, talagang meron na.
Aray.
Hmm. Palitan na lang natin para mabilis na. Ganito gagawin mo. Dalawang kamay. Gagantiin mo lang na. Para mabilis. Mabilis tayo. Okay. Sa laman, laman lupa tayo, no? Satora Repo, tayo nito pera rotas, kung sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Ah! Aray! Aray! Aray mo!
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa pera. Sige, dalawang kamay, sa ulo, pababa. Rexum, bu!
Aray! Oh!
Sige pa, sige pa, sige pa. Sabi mo, hindi mo na kaya, ha? Yung sa dibdib mo ka mo na masakit, igano mo, yan, ganyan, yan, yan, ganyan. Sige. Puh!
Ah! Aray, hindi ko.
Sige, sige.
Ang sakit.
Sige pa, sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Puh!
Ah!
Sige pa, sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Tubig ni, okay na to. Sige, at mamaya tatanungin kita. Kunti na lang, kunti na lang.
Puh!
Ah! Ah! Aray, ang sakit.
Sige pa, sige pa. Panginoon, humingi ako ng basbas sa iyo na mapagaling ninyo ang babaeng ito. San Iparatriz, Akmet. Puh!
Kaya dati, may wala basaan dyan.
Mulat. Ilang. Pa. Ay, dagdagan mo na isa. Tapos hinga ka, ha? Hinga. Hinga. Malalim. Ano pakiramdam?
Hmm, gumaan yung ano.
Gumaan. Yung totoo. Gumaan na. Bigyan na ito. Ah, dito kami sa Pangasinan. Anong, anong ano to?
Bayambang.
Ah, yung Malimpag. Ah, Bayambang. Hi sa inyo lahat.